나는 페인트는 잘 모르지. 뭐 나는 외부에서 일하는 거니까. 난 통.
Ito na yung tower, guys. Ayan o, yung big tower nila. Mga one hundred floor ata yan. Nakapunta na ako dyan pero hindi ako nakapunta doon sa pinakadulo. <laughs> Diyan ako sa baba.
약 일 킬로미터 전방에서 이동식 과속에 주의하십시오.
Ito naman na bus, ewan ko kung saan ba ito galing. Maraming klaseng bus dito, magdepende yan sa city ninyo.
제한 속도 팔십 킬로미터 구간입니다.
So, magdepende sa probinsya or city ng mga bus. Mga transportations. Makikita niyo dito guys is wala talagang motor na mag-o-overtake dito.
약 오백 미터 전방에서 이동식 과속에 주의하십시오.
Kadalasan kasi dito sa Korea, ang mga motor is yung mga delivery man at saka yung mga ano, mga siguro yung gusto lang magmotor kasi nga gusto lang magmotor kapag magtrabaho, mga ganyan.
어. 어.
At saka mga yung mga parentahan ng mga bikes, yun lang ang makikita nyo. Pero pag dito sa mga big highway, wala kang masyado makita dyan. Wala kang makita, bihira lang talaga. So, malinis. So, ayan, malinis. Walang nag-overtake, walang nag-aaway ng dahil sa motor. Kasi nga nag-overtake, ganyan. Meron naman dito na mga ano din. Pero bihira lang talaga. So, ganyan dito ka-peaceful. Kahit na mag-drive ka is parang hindi ka kabado kasi wala, sa bawat giliran mo is mga sasakyan lang. Walang mga nag-o-overtake na mga maliliit na motor, mga ganyan.
전방에 사고 다발 주의 구간입니다.
So, ayan, kitang-kita na yung tower dito. Oh, ang taas. Ay, naantok ako guys. Sobrang naantok ako. My goodness. Ewan ko ba. Kasi nga kaya dito ako pag hindi magkain. So, see you later guys. I'll show you kung saan kami magpunta mamaya. So, see you later guys. Bye for now. Ayan na mao. So guys, andito na kami sa may Seoul talaga, Center of Seoul. Ayan. Sa may Gangnam pa pala. <laughs> Hindi pa pala to center ata. Or ito na ba? Ayan, dito na kami. So, ayan. So, papunta na kami dun sa may clinic. Kung saan kami pupunta.
At ayan si Jesu, tulog. Natulog talaga si Jesu. Saka pa malapit na kami dito banda. Saka pa siya natulog guys. So hinayaan na lang namin siya. Napagod yan sa biyahe. So ayan. Ayan, Seoul. Andito na kami. Maraming naglalakad dito. Dito marami kang makikita naglalakad talaga.
일 킬로미터 앞 우회전입니다. 이어서 오십 미터 앞 좌회전입니다.
So ayan. So malapit na kami talaga sa clinic. Kasi dito yun banda ata.
전방에 사고 다발 주의 구간입니다.
O doon pa sa unahan konti. Ito yung Gangnam.
육백 미터 앞에 시속 오십 킬로미터 신호 과속 단속 구간입니다.
전방에 사고 다발 주의 구간입니다.
So ayan, dito na kami paliko. Paliko ata ito dito. Kalimutan ko na. Ah, dito, basta dito yun banda. Paliko. Paliko ata kami dito. Papasok ata kami dito ata. Parang nakalimutan ko na. <laughs> Nasa ako parang hindi niya nakalimutan din. So alam niya yan, papasok. Alam niya papasok kung saan kami papasok.
오백 미터 앞 우회전입니다.
전방에 사고 다발 주의 구간입니다.
이어서 오십 미터 앞 좌회전입니다.
So yung asawa ko guys, taga dito talaga yan siya. Taga dito talaga at dito yan siya nag-aaral. Sa malaking city yan siya nag-aaral.
강남스타일.
Bata pa siya, dito na yan siya. So alam na niya mga pasikot-sikot dito.
강남스타일.
Hindi yan na yan, hindi na yan siya nawawala or ano. Siya alam na, alam na niya yan lahat.
강남스타일.
삼백 미터 앞 우회전입니다. 이어서 오십 미터 앞 좌회전입니다.
O pagang ng sign. Taratatata. So nangangawit na yung kamay ko kasi hindi ako nakadala ng
강남스타일.
stick ng aking camera.
Hmm. Ano yan siya dyan? Escalator. Pababa yan siya dyan. Dito may mga may mga tindahan din dito sa ilalim ng kalsada. Kaya nakikita nyo dyan naglalabas ang mga tao. At wala namang building na malaki dyan. Sa ilalim yan sila galing. At yan yung babae na yan, papunta na naman ng ilalim. Yan.
전방에 사고 다발 주의 백 미터 앞에 사고 다발 구간입니다. 잠시 후 우회전입니다. 이어서 오십 미터 앞 좌회전입니다.
Magpi-video tayo, magbakasakali tayo makakita ng tao.
삼백 미터 앞에 보행자 사고 다발 구간입니다. 삼백 미터 앞 목적지가 있습니다.
So ayan, malapit na kami guys.
잠시 후 좌회전입니다. 사고 다발 주의 구간입니다.
Malapit na kami dito. Maraming talagang naglalakad dito banda. Ayan, makikita niyo, maraming naglalakad dito.
삼백 미터 앞 목적지가 있습니다.
Pero kung sa amin yan, walang naglalakad doon sa province namin. Walang masyado.
전방에 연속으로 과속 방지턱입니다.
So may ginagawa pala dito sa building na to. So, medyo sikip. Ayan, may ginagawa. Naggagawa sa building. Parang paliko tayo go apa niya. Ah, straight ko na nasa dito sa building na yun.
전방에 사고 다발 주의 구간입니다. 잠시 후 목적지가 있습니다.
So guys, ayan nga pala yung pinagawa ko na ipin, pina-implant. Bali apat siya. Tapos yung tatlo na yan, tapos na yan siya. So tignan nyo naman yung ipin ko guys, puro bolt na ngayon. So ayan, pagkatapos ko mag ano doon sa ipin, nagtoothbrush muna ako bago kami nag-uwi. Mm. Yes, oh, ayan. Magbili kami ng gamot. Chisya! Bawal pa magkain kasi bagong lagay lang yung bolt ulit. Eh baka matanggal na naman ulit. Balik na naman kami ulit. So ngayon, so antayin na lang talaga hanggang sa mag two hours. So punta muna kami ng C O X guys kasi magbasa-basa na lang kami doon ng mga books doon sa ma-, sa library at magpicture-picture na muna habang magantay kung kailan ako magkakain. Para hindi naman tumaboard yung anak ko kasi nagrereklamo na siya guys nang dahil daw sa akin guys. Nagutom siya at nadamay siya sa akin. So, ayan. So, quiet muna tayo kasi may nagtawag sa kanya.
예. 네?
Ayan.
식사했어요? 어. 모소리 사장님 전화 왔죠? 어. 어, 뭐, 아까 나, 나 지금 서울이거든.
Ah, parang guys, ang naramdaman ko ngayon, parang nangangati na sakit ng kati kasi nga bolt siya yung nalagay tapos na, natanggal siya.
서울. 아, 집사람 치과 오늘 예약된 거 와갖고서 나 어저께 일하고 오늘 못, 못 간다 그랬지. 원래 일이, 일인데 일을 못했지.
Yung dalawa pa naman yung natanggal guys, buti. Agad kaming nakapunta dito at naka-absent yung asawa ko sa work at saka yung anak ko din.
치과, 치과 바람, 치과 오는 바람에. 그래서 지금 치과 갔다가 지금 거의 지금 끝나, 끝나갖고서 지금 가는 중이야.
Nadamay sila lahat na <laughs> sa akin. At ngayon din, sabi ng anak ko, nadamay daw siya kasi nga nagutom siya ng dahil <laughs> daw sa akin.
조금 이따 여기서, 예, 밥 먹고서 이제 내려가려고.
Ayan, ang ingay niya kanina dyan. Buti, ayan, tumahimik siya. Nung sinabi namin na, sige, punta tayo sa Starfield kasi mahilig yan siya magbasa ng mga books.
어, 나도 가다. 에?
So, yan, ibanding namin doon sa mga books para maka para maaliw siya doon kasi mahilig yan siya magbasa.
에. 일단 나 갈 적에 좀 들려야 돼. 거기 저기 막 과장님한테 저기 막 무직 활동 그거 하나 좀 적어 갖고 와야 돼.
Favorito niya yung magbasa. So, ayan, pababa na kami kasi papunta na kami doon sa library.
예.
At talagang maaaliw siya doon.
들,
Ewan ko lang kung makakonsentrate siya magbasa doon isa sa daming books doon at maraming tanawin doon sa loob, guys.
예, 들릴게. 예, 알겠습니다.
So, ayan.
예.
Inaano lang namin siya, inaaliw lang namin talaga siya.
예.
Hindi na sana kami pupunta dito pero nagrereklamo kasi itong isa na to kasi nang dahil daw sa akin.
그러니까 여기 지금 서울엔 비 와. 예. 오늘 대만 할 것 같다고 그러더라고, 어저께.
So, ayan. Sabi niya, gusto niyo punta ng Starfield kasi nga magbasa siya ng mga books.
비가 양이, 양이 꽤 되더구만. 비가, 비가 오늘 오는 양이.
So, kaya, ayun, walang nagawa ang ama. Sige, pagbigyan na lang. Eh, habang nandito din naman kami.
어, 그럼 내일 또 일이 되려나 모르겠네.
Madadaanan lang din namin.
알겠습니다.
So, ayan.
Ayan guys, papasok na kami sa library.
얼마당 도서관이 이쪽으로 들어가면 돼요? 감사합니다.
그 갔을 때 삼성역 방향으로 걸어가시면 돼요.
삼성역이요?
네, 방향으로 걸어가시면 돼요.
위로 올라가야 되나요?
네, 한 층만 올라가세요.
네.
B two, B two, B two. 여기 여기 어디가? 지세, 너 가져가 안 돼? 엄마 안 놀랐어.
아, 진짜. 나 별.
그냥 나가.
<laughs>
얼마당 삼성역 방향?
아빠 그 막 길 있었지 않아?
응?
길, 파란색 길.
삼성역 방향.
Pagkatapos namin dun sa library, pumunta muna kami sa restaurant kasi late lunch na talaga kami at nagutom na yung anak ko.
신라면보다 더 매워.
Kasi Jess, guys, wala pa yung iya. <laughs> Yung gugutom mo gaya pero wala pa yung iya, ha?
이거 레몬 맛.
Amo, ala-una. Guys, baka magtaka kayo kung bakit marami pa akong sabaw at sa kanila wala na. Sa akin kasi guys, sobrang daming ano, wasabi na nilagay. Sobrang anghang niya talaga, di ko nakayanan. Nak, igo na ko. Igo siya. <laughs> So guys, pauwi na daw kami. Tinawag na kami ni Jeso. At ayan si Jeso, busog na busog na yan. Kaya nakapag-smile na ng bongga. So bye guys. Kapag baka hindi ka pa nag-subscribe, baka naman mag-subscribe ka na at click the notifications for your updated to our new video. Bye!